Pamahalaang lokal ng Manaoag, Pangasinan, pinaghahandaan naman ang inaasahang pagdagsa ng maraming deboto sa Minor Basilica of Our Lady of Rosary sa Manaoag para sa Semana Santa twenty twenty-five. Detalye ng balita mula kay Freddy Fajardo, R S thirty-eight. Masantos siya kabasani, Chikamin sa ating mga kababayan sa Pangasinan, Freddy.
Masantos sa kabuwasan, Kuyang Angel. Naghahanda na ang bayan ng Manaoag para sa Semana Santa twenty twenty-five na inaasahan ang pagdagsa ng libo-libong deboto at turista sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Ayon kay Manaoag Mayor Jeremy Rosario, maituturing na ang bayan ng Manaoag bilang Blessing Capital of the Philippines, number one tourist destination religious site sa buong Rehiyong uno. Dagdag pa ng alkalde na patuloy nilang inaayos at pinagaganda ang bayan lalo na sa pagpapalawak ng kakalsadahan dahil kapag maraming deboto at turista ay hindi maiwasan ang trapiko. Sa kanilang tala, umaabot sa higit pitong milyong individual ang bumibisita sa Manaoag taon-taon. Kapag sumasapit ang Holy Week, inaasahan ng mahigit na limampung libong bisita kada linggo. Ang P N P ay naglatag na ng programa sa trapiko, pagpapanatili ng kaayusan at katahimikan maging ang M D R R M O, Medical Team at Bureau of Fire Protection para sa ilang command post na may kanya-kanyang ambulansya upang tumugon sa biglaang pangangailangan ng mga bisita. May apatnapu't dalawang C C T V na kasalukuyang nakakabit sa mga pangunahing lugar sa bayan na balak pang dagdagan ng L G U bago sumapit ang Semana Santa. Ito si Freddy Fajardo Aristarte, tag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Freddy.